Istorya Tagalog Horror Stories.
Mataas na ang sikat ng araw nang magising ako at masakit ang ulo ko kakaiyak kagabi. Maaga nagpunta si Angie sa bahay dahil binilin ako nila Lola. Namamaga pa rin ang mga mata ko at walang gana kumain. Dinaig ko pa ang broken-hearted sa nangyayari sa akin. Tinanong ako ni Angie kung bakit ba namamaga ang mata ko. Pangiintriga niya. Nandito kami ngayon sa may labas at nakatambay. Sinabi ko sa kanya na hindi lang maganda ang panaginip ko. Napasandal ako sa kinauupuan namin. Sa gilid ito ng bahay at gawa sa kahoy na upuan na mahaba. Tinanong akong muli ni Angie kung ano ba ang napanaginipan ko. Sumagot na lang ako sa kanya ng basta. Ayokong ikwento dahil baka maiyak na naman ako. Baka isipin niyang broken-hearted ako kahit wala naman akong jowa. Sinabi sa akin ni Angie na sabi ng iba, mayroon daw kinalaman sa dating buhay ang nakikita mo sa panaginip. Biglang may malamig na hangin ang dumampi sa mukha ko nang sandaling marinig ko iyon. Napaayos ako ng upo at humarap sa kanya at tinanong ko kung totoo ba. Sinabi pa niya na yung mga napapanaginipan daw natin na para tayong naaapektuhan kapag gising ay part daw ng nakaraan nating buhay. Naintriga ako lalo sa mga sinabi niya kaya titig na titig ako sa kanya. Sinabi pa niya na mayroon daw kilala si Gino na albularyo at si Mang Carding daw iyon. Doon lang sila sa kabila, sa tito ni Marlo. Kung gusto ko daw ay pwede nila akong samahan kasi kaya daw niyang ipaalala sa akin ang past life ko. Namangha ako dito sa sinabi ni Angie. Napatanong pa ako kung meron bang ganon. May tao na kayang ipaliwanag ang panaginip. Sinabi ko kay Angie na hindi ako naniniwala sa ganoon. Napataas lang ako ng isang kilay at tamad na sumandal. Wala naman kasing tao na kayang ipaliwanag ang mga panaginip. Basta hindi ako pupunta doon kahit anong gawin nila. Kahit pa pilitin nila ako, hindi ako papayag na magpunta doon. Kahit pa limang halo-halo, lumpia, siomay o siopaw ang ialok sa akin, hindi talaga ako pupunta sa albularyo na yon.
Pero hindi ko rin natiis yung mga alok nila. Maya-maya, sinabi ng isang bata na antayin na lang daw namin ang tatay nila. May pinuntahan daw ito sa bayan kasama ang Kuya Marlo niya. Siguro yung batang iyon ay nasa 10 years old na. Inilibot ko ang paningin sa loob ng bahay nila. Ganoon sa mga napapanood ko kapag nasa loob ka ng bahay ng isang albularyo. Ang daming nakasabit sa paligid at ang daming mga nakabote. May parang pang-orasyon na sulat sa pader. Medyo nakakatakot nga. Natatakot akong bumulong kay Angie kung tama ba ang ginagawa namin. Tatlo kaming nandito ngayon kasama ang jowa niya. Sinabi naman ni Gino na wag lang daw ako matakot sa itsura ni Mang Carding dahil sunog yung kalahati ng mukha niya. Mas lalo tuloy akong kinabahan. Ibig sabihin, nakakatakot yung mukha niya kasi sunog yung kalahati. Pagmamadaling sinabi ng bata sa amin na nandiyan na po sila. Maya-maya pa ay pumasok na si Marlo. Napatigil siya nang makita niya ako kaya agad akong napaliko ng tingin. Bakit kasi ganyan siya tumingin sa akin? Parang ang laki ng atraso ko sa kanya, samantalang hindi ko naman siya kilala. Pumasok na si Mang Carding kaya napakapit ako ng mahigpit sa braso ni Gino. Nakakatakot nga ang mukha niya. Sunog ang kanang bahagi ng kanyang mukha. Pinilit kong maging kalmado para hindi niya mahalata na natatakot ako sa kanya. Baka kasi biglang magalit at makulam pa ako. Maya-maya ay nagtanong si Mang Carding sa amin kung ano daw ang kailangan namin dito. Tumango si Gino at sinabi niya na may kailangan daw akong malaman tungkol sa nangyari sa panaginip ko. Napangiti ako kahit pilit at umiiwas ng tingin. Natatakot kasi talaga ako sa kanya. Natanaw ko naman si Marlo sa isang gilid habang may sinasalin sila noong batang babae sa mga bote. Nagtanong si Mang Carding kung pwede daw ba niya makita ang palad ko. Napatingin pa ako kila Gino at Angie. May pag-aalinlangan kong inabot ang kanang kamay ko pero nagulat ako nang mapatigil ito at tiningnan ang suot kong bracelet na galing kay Lolo. Nanlaki ang mga mata ni Mang Carding. Salitan akong tinignan at pati yung nasa kamay ko. Sa mga sandaling iyon, para akong naninigas at nanlalamig sa kaba. Maging ang lalamunan ko ay nanunuyo na rin. Sinabi ni Mang Carding sa amin na umalis na kami, sabay hawi niya sa kamay ko. Sinabi rin niya na hindi daw niya kaya sa mga oras na ito at pagod daw siya.
Napatingin tuloy ako kila Angie at Gino na tumayo na. Alam ko, may mas mabigat pang dahilan kaya ayaw niyang sabihin sa akin, pero ano iyon? Bago kami umalis, napasulyap pa ako kay Marlo na seryoso ang mukha na nakatingin sa akin at tila may alam sa mga nangyayari. Sinabi ni Gino na masama siguro ang pakiramdam ni Mang Carding kaya tumanggi siya. Wala naman ako magagawa kung ayaw niyang sabihin kung ano ba talaga ang dahilan. Napatigil ako sa paglalakad nang sabihin ni Angie na gumala na lang daw kami. Nagsungit akong sumagot at sinabing iiwan niyo ulit ako, dahilan para matawa sila pareho. Pero wala akong naging choice at kagaya ng inaasahan ko, hindi ko na naman alam kung saang lupalop nagpunta ang dalawa. Hilig maglaho ng dalawang iyon. Akala mo may mga powers para bigla-bigla na lang nawawala. Mag-isa na naman akong naglalakad dito sa palengke hanggang sa mapadaan ako sa isang bangketa na may ginagawang bracelet, necklace at iba pa na gawa sa kahoy. Ang angas lang kasi live niya itong ginagawa. Hindi ko napansin na kanina pa pala ako nakatitig sa ginagawa niya. Nagulat na lang ako at napalingon sa likuran ko na may biglang nagsalita. Tinignan ko ang nasa likod ko at isang lalaki ang nakatayo. Matipuno at mukhang laking Maynila siya dahil sa pormahan niya. Nagpakilala siya sa akin na Gabi Cruz daw ang pangalan niya, habang inaabot sa akin ang kanyang kamay bilang tanda ng pagbati. Sabi ko naman, ako naman si Camila Montejos, sabay abot ng aking kamay. Sinabi niya na ang ganda daw ng pangalan ko at hindi nakakapagtaka. Ngumiti na lang ako at halatang magaling itong mambola. Natawa ako at tumalikod sa kanya upang maglakad na papalayo. Pero bigla niya akong hinabol at sinabing teka lang at sinabayan niya ako sa paglalakad. Sinabi niya sa akin na bago lang siya dito at hindi ko daw ba siya igagala. Napahinto ako at natawa sa sinabi niya. Sumagot naman ako na kung ako nga ay naliligaw, igagala pa kita. Hindi ko alam pero sabay kaming tumawa. Parang tanga lang pero ang gaan ng loob ko sa kanya. Parang ang tagal na namin magkakilala. Nagulat ako na bigla naman niya akong ayaing magkape. Pero agad ako napatigil na may bigla akong mapagtanto. Sinabi ko sa kanya na wala namang coffee shop dito. Saglit kaming napatahimik at muling natawa. Pero sinabi ko na wala ngang coffee shop pero meron namang halo-halo. Kaya pumunta kami doon sa kinakainan namin nila Angie. Bumili kami ng halo-halo at tinikman niya ito at nasarapan siya.
Tinanong ko na siya kung ano ba ang ginagawa niya rito. Sumagot naman siya na kagustuhan lang daw ng lola niya. Napatango ako sa sinabi niya bago muling sumubo ng halo-halo. Tinanong din niya ako kung ako daw ba ano ang ginagawa ko rito. Agad akong natawa sa tanong niya at sumagot ako na pasaway ako na anak, tumakas ako sa magulang ko. Todo ang galit sa akin nila mama at papa noong nakausap ko sila nung nakaraan. Pero wala silang magagawa dahil palaging nasisiraan ang sasakyan kaya hindi ako makabalik ng Maynila. Sinabi ni Gabi na kukunin daw niya ang phone number ko. Sabay abot nito ng cellphone niya. Hindi na ako nagpabebe. Inilagay ko na kaagad. Hindi naman sa crush ko siya. Siguro dahil sa parehas kaming bago rito. Puro kami tawanan at kwentuhan tungkol sa Maynila. At nalaman ko na marami na pala siyang lugar na napupuntahan dahil travel vlogger pala siya. Sa gitna ng kasiyahan at pagtawa ko, napansin ko ang isang familiar na mukha sa gilid namin. Nakaupo siya doon habang nagbabasa ng libro. Napatigil ako sa pagtawa at tiningnan siya ng mabuti. Ang gwapo pala talaga ng isang lalaki kapag may hawak na libro. Bagay sa kanya ang pagiging walang reaksyon nito. Napalumbaba ako habang nakatitig sa kanya. Wala akong pakialam sa kasama ko ngayon at sa mga dumaraan sa harapan niya. Basta ang alam ko, ang gwapo ni Marlo. Tinanong ako ni Gabi kung kilala ko daw ba yun. Bumalik lang ako sa katinuan ng kumaway-kaway si Gabi sa harapan ko. Sumagot naman ako kay Gabi ng hindi. Ngumiti ako rito at sandaling sinulyapan si Marlo na ngayon ay nakatingin na sa akin. Kaya agad kong hinarang sa mukha ko ang isa kong kamay. Tinanong naman ni Gabi kung ayos lang daw ba ako. Hinawakan niya ako sa noo. Pero sinabi ko kay Gabi na masakit lang siguro ang ulo ko. Baka napasobrahan sa lamig. Hinawi ko tuloy ang buhok ko saka tumayo. Sinabi ko kay Gabi na pupunta na ako kay Lola at umuwi na siya at salamat din sa libre. Tumayo na rin siya at ngumiti sa akin. Nag-alok pa si Gabi na ihatid ako pero tumanggi na ako. Bago ako umalis ay tinignan ko ulit si Marlo na ngayon ay nakatingin sa libro na binabasa niya. Hindi ako mahilig magbasa ng libro, pero ang lakas pala ng dating ng lalaking nagbabasa ng libro. Sa Maynila kasi wala pa akong nakita na lalaking nagbabasa ng libro kaya siguro ganoon na lang ang pagkamangha ko sa kanya. Pero hindi ko siya gusto.
Kumakanta pa ako habang naglalakad nang mapansin ko ang isang ale na nag-alok ng hula. Lumingon muna ako sa paligid at lumapit dito. Hindi ako naniniwala sa hula at first time ko ito kaya medyo kinakabahan ako. Sinabi ko sa ale na papahula po ako. Sabay abot ko sa kanya ng kanan kong kamay. Nang tignan niya ang guhit ng palad ko ay biglang nanlaki ang mga mata nito at gulat na tumingin sa akin. Ang weird talaga ng mga tao rito. Bakit palagi silang nagugulat tapos hindi naman sasabihin kung bakit? Sinabi na lang ng ale na napakasaklap daw ng kapalaran ko. Sabay iling naman niya dahilan para hilahin ko ang kamay ko palayo. Sinabi ko na lang sa ale na huwag na lang niya basahin bago ako tumalikod, pero nakakaisang hakbang pa lang ako nang bigla itong nagsalita. Sa pagbilog daw ng buwan, sa puno ng akasya, doon ko daw matatagpuan ng lalaking mamahalin ko. Pero sa sandaling iyon ay kailangan kong pigilan ang magiging damdamin ko para sa taong ito. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi pa rin ako lumilingon sa kanya dahil para akong naestatwa sa kinatatayuan ko at wala akong pakialam sa mga taong bumabangga sa akin. Dagdag pa niya, sa sandaling mahalin ko daw ito ay maaaring ikamatay ko o ikamatay niya. Mga salitang sinabi niya para makaramdam ako ng kakaibang takot, lalo na sa huli nitong sinabi bago ako tuluyang umalis. Salitang mas nagbigay sa akin ng napakaraming katanungan dahil sa puntong ito at ang mga salitang binitawan niya, ang mga katagang palaging ibinibilin sa akin nila mama simula bata pa lang ako. Sinasabi nila sa akin na bawal ka magmahal dahil ang pag-ibig ay kailanman hindi maitatadhana sa'yo.